Magandang umaga po sa inyong lahat o magandang gabi, depende sa araw o oras na napanood niyo ang video na ito. Muli tayong nagbabalik. Maalala natin noong January thirteen, twenty twenty-five, nagsagawa ang Iglesia ni Cristo ng National Rally for Peace. Pinanawagan namin doon ang kapayapaan, pagkakaisa. Dinaluhan ito ng milyon-milyong Pilipino sa bansang ito. Sinuportahan din ito ng iba't ibang religious groups. Pero pagkaraan ng ilang mga araw, parang ang panawagang yaon ay nauwi sa wala. Dahil nga na-impeach ang ating Vice President Sara Duterte sa Congress. Sinundan ng mga, ng maraming insidente sa bansang ito na nagpapakita na hindi nakikinig ang mga mambabatas, mga politiko sa panawagan ng Iglesia ni Kristong pagkakaisa at kapayapaan. Hanggang sa dumating tayo sa panahong ito, ang ating dating Pangulong Rodrigo Duterte ay inaris, inaresto, pinadala sa Netherlands para doon isasagawa ang trial sa kanya. Maraming mga tao ang nagsasuggest na lalabas muli ang Iglesia ni Cristo. Marami namang mga tao ang nagtatanong, bakit hindi nagsasalita ang Iglesia ni Cristo? Lahat ng mga tanong na yan ay sasagutin natin sa pamamagitan ng ating personal na opinyon. Una, ang Iglesia ay tapos na sa kanyang panawagan, tapos na ang National Rally for Peace, nanawagan na kami ng kapayapaan, nanawagan na kami ng pagkakaisa. Kung hindi ito sinunod at hindi pinaniwalaan ng mga taong dapat na magsasagawa nito, wala na kaming magagawa.
Yun namang sa ikalawang katanungan, hindi po pwedeng ang isang religious group ay pupunta sa kalsada at magsisisigaw para sa isang politiko. Pwede lang po kaming pumunta sa kalsada, mag-express ng aming opinion, sisigaw ng kapayapaan, sisigaw ng pagkakaisa, at mag-mediate ng awayan ng mga politiko, pinakamalaking mga politiko sa bansa. Yun lang po ang mga gawa ng Iglesia ni Cristo. Dahil po mayroon tayong separation of uh, church and state na ating sinusunod. So ang magagawa natin sa panahong ito, sa pagkakataong ito, ay manalangin, patuloy tayo sa ating paggawa para sa ikauunlad ng ating bansa. Nga nagtatanong po at nag-iisip kung ano ang pinaplano ng Iglesia ni Cristo sa panahong ito, sa pagkakataong ito. Nais nating ipaalam sa inyo na ang Iglesia ni Cristo ay naghahanda para sa isang malaking tulong sa bansang Afrika. Kami po ay tumutulong hindi lamang sa mga Pilipino sa bansang Pilipinas dito sa atin, maging sa ibang bansa man. Maaring nakita ninyo sa YouTube yung aming pagtulong sa California, yung, yung malaking grass fire, grass fire doon, at marami ang nasunugan, tumulong po ang Iglesia ni Cristo doon. Ngayong linggo po o sa mga darating na araw, kami po ay tutulong naman sa bansang Afrika, sa mga kapatid natin doong mahirap na mahirap, para po tulungan sila sa kanilang eco-farm na itinayo ng Iglesia. So hanggang dito ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panunood.